Alright, so magandang araw guys. Wow, yes, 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 yes. Magkakaroon na kami ng sarili naming bahay. Unang-una, magpapasalamat po pala ako sa taong nagbigay nami, sa amin ng pribilehiyo na masimulan to, no. Auntie Joy, thank you so much. And ito na nga guys, shinare ko lang sa inyo to kasi natuwa lang ako na ito na nga, sisimulan na namin. And I don't know kung matatapos namin to, pero ang importante, nasimulan natin. And uh, paunti-unti, alam ko darating yung araw na matatapos natin to, namin to. Okay? So, this is fruits of vlogging. Wow. Thank you so much sa inyong lahat. And uh, nagmamanifest lang ako guys na sana darating yung araw na magiging totoo nga naman talaga yung sinabi ko. No, hindi tayo susuko sa pangarap natin. No, magiging successful tayong content creator. Kaya sa mga followers ko dyan, alam ko konti pa lang tayo, pero sana darating yung araw na magiging successful tayo at ibabalik ko rin sa mga followers ko yung ano, kasi yun talaga yung plano ko eh, yung pagka nagiging successful ako, ginawa na namin to yung humanity vlog, pero since hindi ko pa matuloy-tuloy kasi kailangan ng finances, pero pag nag-grow tong ano natin, ginagawa natin, alam ko makakatulong tayo. Pero sa ngayon, eto guys, kinuwento ko lang na shinare ko lang sa inyo kasi sobrang natuwa lang ako na nasimulan na namin. So maliit lang to na bahay guys, hindi ko na sasabihin sa inyo yung sukat, pero maliit lang siya na bahay. At saka share ko pala sa inyo yung ulam namin for today. Eh, ayan, sinabawang isda na may malunggay, tsaka prito, no, na barungo, hindi ko alam kung anong tawag sa inyo niyan. Ito guys, dito kami nahihirapan sa pagbutas kasi sobrang tigas ng lupa tsaka may mga bato kasi dati na tong bahay guys, may mga flooring, may mga tambak na bato. Kaya doon kami natagalan, no. Pero amazing yung amazing yung gumagawa kasi sa loob ng tatlong araw, makikita nyo sa bandang dulo ng video natin, talagang sabi ko sa sarili ko, mabilis, no? Ayun guys, tumulong pala ako dyan. Pa kunyari lang na tumulong, parang tumulong, pero kahit papaano nakakatulong. Pero alam mo naman, hindi naman tayo sanay sa ganyang trabaho, kaya tumutulong-tulungan tayo kahit papaano, no? So ito guys, matagal na naming plano to and now finally nasimulan na din namin, no? And hopefully matapos natin to guys. Kumain pala kami dyan. Alam mo yung ano ng Pinoy, ugali ng Pinoy, yung dalawang pizza kanina, hindi pa naubos, no? Kasi ganun talaga pag Pinoy, mayroong matira, matira, matira talaga. Hindi nauubos kasi nagkakahiyaan, ganyan. Pinoy eh. Kahit gutom na, sabihin busog pa rin. Kahit gutom na, okay? So ayan na guys yung ano namin within three days, no? Nakapagbutas kami, nakapag set up na ng mga hollow blocks. Ayan, nakalimang patong na yata yan. Tapos it's Saturday today, so tatlong araw pa lang yan guys. Tsaka Ayan, tuloy-tuloy na yan. Ma, ano na yan, ma-closed. And, ayan. So, i-update ko na lang kayo guys. Thank you so much for watching. Hanggang sa muli.